Good morning po. Na ngayong umaga, October 1, 2025, nagkaroon kami ng Intramurals na ang tema, One Team, One Dream, Igniting Pride Through Sportsmanship and Unity. Okay, so dito ginaganap yung mga lahat ng mga laro. So, ang mga laro dito na ginaganap ay volleyball, basketball, badminton, at marami pa pong mga iba't ibang laro na sasalihan ng mga bata or ng aming mga estudyante. Nagkaroon kami ng parade with the barangay officials headed by Barangay Chairman Jamil M. Marindig, parents, teachers, and pupils. So, from Barangay Hall to our school. After that, pagdating namin dito, nagkaroon kami ng torch. Then, nagsimula na ang opening program na dinaluhan ng aming district PESS coordinator na si Ma'am Juhaini M. Salimbo. Nagagalak siya dahil sa nakita niya yung suporta ng ating barangay official, ng ating mga magulang. Nakita niya kung gaano kasaya ang ating, hindi lang yung mga estudyante, pati yung mga magulang ay masaya sila sa ating program ngayon. Kaninang umaga, ginawa namin yung track and field. Then mamayang hapon po, magkakaroon kami ng basketball, volleyball, badminton, at yung iba, iba pang mga laro. Siya ay matatapos hanggang sa October 2. So bukas po ng umaga ay magkakaroon kami ng Mr. and Miss Intramurals. Ito ay sinelect namin mula sa kinder to grade 3 lang po. Ito ng aming school activities nitong Intramurals ay magkakaroon kami ng district level, kung saan dadaluhan din po ito ng iba't ibang mga school na manggagaling sa Barira South. Una po, nagpapasalamat po ako sa ating Vice Mayor na si Bahrain M. Dagalangit, our Honorable Municipal Councilors, Honorable Rahman M. Makasi, and Barangay Chairman Jamil M. Marindig, at siyempre sa ating school principal sa kanilang financial support. Dahil sa hindi tayo pinabayaan, marami tayong mga activity na ating bibigyan ng ating prizes. So maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng mga financial support po. Again po, kayo po mga parents or sa iba't ibang mga estudyante, kung hindi naman po kayo busy, sana po kayo ay umattend bukas or manood ng ating Mr. and Miss Intramurals 2025.